Hi mga ka-idol. Good morning. So, nag-spray po kami kanina mga ka-idol. Nakita ko yung flying lizard po. Ito po yung flying lizard. Tingnan niyo po ha. Tingnan niyo po ha. Gumagapang pa nga eh. Kawawa siya. Tinamaan siya ng spray namin, chemical po. So ngayon, parang humina siya ngayon mga ka-idol. Tingnan niyo po. Yun, humihina siya. Pero ang gagawin ko ay sagipin ko siya mga ka-idol. Hugasan ko yung katawan niya kasi talagang parang tamaan ng mga chemical. Tsaka bitawan ko to mga ka-idol. Alagaan natin to. Kasi alam niyo mga ka-idol, kahit maliit tong hayop pero kawawa oh. Oh, tingnan niyo po, parang pag yung mukha niya mga ka-idol oh. Flying lizard yun mga ka-idol oh. Pagkita kayong ganito, huwag niyong patayin. Kasi malaking tutulong to. Gamot talaga to mga ka-idol. Sabi nila gamot ng hapo. Yun, flying lizard oh. Gamot pang hapo to. Hindi naman to ng ano mga ka-idol, wala namang ngipin to. So hugasan ko siya para yung ano niya idol, yung lason sa katawan niya ng pang-spray ko makuha. Tapos bitawan na natin ha. Na natin mga ka-idol. Yung mukha niya mga ka-idol, oh. Yun oh, yun oh. Flying lizard po yun. Yan, yan. Lilipad to. So bitawan na natin kasi nahugasan natin. So yun na mga ka-idol. Tingnan niyo po ha. Oh, kumakapit na siya sa kawayan. Yun. Yun mga ka-idol oh. Yun oh. Nakita niyo ba mga ka-idol? Yun. Yun. Ayun mga ka-idol. Yun. So, oh. Flying lizard yun mga ka-idol. Yun. Yun. Gumagapang siya. Yun. Yun. Nabubuhay siya ka-idol oh. So,